Hi! So for today's video, nag-unboxing ta ganina, so karon is mag-assemble tayo na siya. Simple ra siya, guys.
Papa, ay, sige papa. Agay!
Siyempre, expect na ninyo ang kuan, di siya kaayo kuan.
Ato, extension na butter.
Ha? Guys, saan yung assemble?
Pasya cute. Pasya siya cute. Maigot ni mo. Oh.
Ano siya, guys, simple ra siya. Pwede siya ipapilit ra sad, pero ingon man kuan sir nga ikuan na lang daw, i-screw or sa i-screw ni mo mahal para mas lig-on siya. Ano siya, guys? Ano ra the next kining door. Kuan na siya, uy, dali ra siya kay assemble. Easy to assemble. Bisaya man ko. Nakasabot ba kanya mga Tagalog na ano ra siya, then imong i-push. Ano ra siya, guys. Ang mga sabon na lang nato sa kanang naipangguntingan na lang to sa para diri ra ibutang, para dito na to ibutang dapit sa kuan. Para dito na diri Zonrox. Ito mga powder ba guntingan na to, di ba powder man to. Diri na ibutang para na ibutangan para di diha sig butang ilawom sa kuan. Kay katong isa sa mga lamas man to para di ka mga Stop right there. Look. <laughs> What's that? Uy, basig na kay nakita na mo nakita na. Diyan, ano ra siya, guys. Wait na. Ako sa assemble. Ako sa isa assemble, guys.
Dylan, help Daddy! I'm sick! I need a doctor!
Naitaw sa.
Doktor, tao ninday. Doktor ka day. Tanong ka day.
Guys. Medyo kuan ni siya kay misalign siya ba. Medyo katong isa dali ra na ko na-assemble. Basta may start na siya yung ato. Dali na lang siya. Kailangan mo kuan siya, guys, na siya sound. May kuan mo dapat na siya sound. And then this. This side.
Benda, Benda. Dylan, let's sing Jingle Bells together. One, two, three, go.
Jingle bells, jingle bells, Santa Claus.
Right? Not done. Jingle bells.
To the
Jingle bells, jingle bells, jingle All the way. Wow! Oh no, the dump truck is going on your head.
No.
Oh. Hello. Hello, hello, hello.
This is the last side. Oh, muna siya, guys. Okay na siya. Easy to assemble. Then, na siya. Pero ibutang pa nato ang iyahang doorknob. Sorry guys, haggard. <laughs> Gikan pa mi nag-assemble sa laing kuan.
Okay, maduog lang ka.
<laughs> Gikan pa mi nag-assemble sa mga laing kuan katong
Maduog bitaw ka na na.
ano day?
Naisaba.
Nisaba.
<laughs> Ano guys, na siya. Ano na siya.
Naisaba.
And then isabit na siya dito or ipadikit.
Oh, naisaba.
Ah, dapat di ay kini ibutang na to last.
Naisaba.
Iyang layer. Na siya two layer.
Dilan, saba ka. Sabaan nimo, Dilan?
Ano siya, guys.
Dilan, sabaan nimo. You know saba, Dilan? Saba is noisy. Ay, she's kita.
Magpakasal jud sa mga ate.
Kani. Si Dilan may flower girl.
Guys, guys, kay medyo.
Ikaw may flower girl. Nali flower girl.
Di man uy si Bill Raman. Buang.
Ikaw na lang flower girl. Dilan, you want to be a flower girl?
Nar guys, nakuha na akong isa.
Yeah. Look, yes <laughs> yes daw. Oh, you want to be
No, knock, knock. You're a ring bearer.
<laughs> flower girl?
You want to be a ring bearer?
No, you're not a girl. You're a boy.
Nara guys. So okay na siya. Nagkulang na nako layer and then done.
You can't be a flower girl.
Mga 200 plus na rin siya guys or 100 plus.
Dylan, you want to be a astronaut?
Murag na plus lang siya tungkol sa shipping. So okay na siya.
Ah, pila?
Done.
Beep, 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 beep.